1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Ang lakas na balang video, okay na.
Hipan mo na, hipan mo na, hipan mo na, hipan mo na. Hipan mo na, hipan mo, hipan mo, hipan mo.
Di ko pala ito kunwari.
Hipan mo. Hipan yan, Hipan mo, ayop ka ba?
Oh.
Wala ba ito kanina kasama?
Ako'y namulat sa ubad ng katotohanan. Ay, ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin, nagbago na lahat sa'yo. Sana hindi nagkita, sana walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Ngayon, di pa rin alam kung ba't tayo nandito. Pwede ba itigil mo na ang pag-ikot ng mundo?
Guwapings! Saan kuya?
Ang tawag nila sa akin, Tony Bibo. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibang-bibang gumalaw. Lagi ang
Kapag 85, ay 81. Pag naka 89 or 95, may 1K. So, 2,000 pesos at stake.
Wala sa Bangad, sa Bangad.
Ayan na, ayan na.
Guess what? Guess what?
Ang lumabas sa hula!
Oh, 95, 95, 95!
I believe isulat mo.
Isa! Para endorse natin yan!
Oo, pang-riders talaga to.
Life's too short. You shouldn't wait for the water to run dry. The day said goodnight. Aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ang hangin, hindi magbabago aking pagtingin. Pangako natin sa may kapal na tayo lang.
Pinandoy.
Ay! 87.
Sa TV na lang pala kita makikitang masaya
Sa piling ng iba, titiisin ko lahat ng
sa akin para sa'yo. Kung saan ka masaya.
Tanga na, napasabay mo lahat pare ah.
Oo nga. <laughs> Ena, ena. Woohoo!
The moment of truth.
Doy! 95, 100, 95, 100.
Ay, walang score! Patayin mo, Mark!
Yo.
Gago ka ba? Di ka pa. Oh, sayaw! Double cut!
Abi mo kita magkadayon na kaysa gugma ko nanumpa ka. Kalit gibiyaan, ikaw nga naghilak. Maunang dagway mo kung sa amin daw mabuwak. Ay di tumutubod sa akong kamot. Antong mong pagkadako, dako sa gugma. Kay di kumot-kumot sa akong kamot. Antong mong pagkadako, dako sa gugma. Kay di pa ko na nga kitang duha makigunay sa atong gugma. Abi mo kita magkadayon na Kay sa gugma ko nanumpa ka, kalit gibiyaan, ikaw ang nagila.
Bro, patay pa ako.
Napakataas!
Kukuha ng 95.
Hoy, kanina to?
I can't feel.
Patay pa ako, bro.
Meron bang pag-asa, lumigaya pa, ngayong malayo ka na? Happy birthday!
Lagpas dalawa!
Di nila malaman ang tunay na ganap na ikaw at ako ay hindi na. And then sa iyong pangangiti, para di halata.
Oy, 1K!
Damdamin ko'y pinipigil, sa loob ay umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ako na ako'y masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Oy! 1K! 1K!
Wala na akong magagawa. Di ba?
Ayun na, 1K!
Bro, parang pag
Ay na, 1K! 195!
Ayun na. 95, 100 lang eh.
1, 2, 3.
Ha?
Ah!
100!
Ngiti! Kunin mo na yung 2K!
Trailer, there's go. In my place in this cold dark night, heaven knows how I picture I will. 'Cause this thing was blown away from me, leaving me drunk in misery.
Kalmado na si Ipin eh, no? Kalmado na si Ipin. <laughs>
For later night, eternity, while this thing was blown away from
Kalmado ka na, eh, no?
me,
Napatay yan. Ay, dito, dito. Ah.
Eh, kalmado na eh. Ate ka. Pwede na. Alang talo. Patay lang.
Mama! <laughs> Ayun na, score na, score, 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 score. 195. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Oh, ilan, ilan, ilan?
Eh, sumaktong 95.
Oh!
What's up? Never say too much, but still show the way that I do what you do. Nobody else will ever know. The part of me that can't Go. And I will give everything I own. Give up my life, my heart, my home. And I will give everything I own just to have you back again. Carla, tabi. It's the song you know, you're loving them so, you're taking them all for granted. You may lost them one day, then you take them away, and you don't need what you understand. And I will give anything I own.
Ayun na, ayun na.
Kumakapay yung pera, Kuya JR. Kumakapay.
Ay, tatlo na lang!
Kuya JR, kumakapay yung pera ko.
Sakaling
Kay lilisan di matahan, itigil pag-ikot ang mundo, ay wala ka na sa piling ko.
pag-ibig, araw at ang buwan, nang di sisikat kailanman. Kung sakaling ikaw, dalhin mo na rin pati ang puso mo, pagkat ito di natitibok sa buhay na puno na ng iro.
Ay, dalawa na lang!
This letter, my heart beating mad to pass for my pen. And soon I'll be in your arms again. To think I'll be with you, to taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of all, That's what I hear, that wonderful sound. I love you. It brings you music to my heart. It's been so long since I heard that sound, that wonderful sound. I need you, my love, whatever did we find?
Na alay mo hanggang sa ngayon ay wala.
Di ba barkada lang namin si Lara, di ba? Akala nila jowa ko daw.
Sa tuwing basahin ko mga alaala na ito, luha lamang ang aking kasagutan.
Maxine. Hello, Maxine. Tatalpak kami. Hello, Maxine. Maxine. Jay.
Sa pagsuyo mong di ko malimutan, may pag-ibig pa ba?
Jay. Maxine, andito si Jay, no?
Sa katulad ko ang puso'y nagkulang, may pag-ibig pa ba? Mayroon bang pag-asa? Lumigaya ka ngayong malayo ka na.
Huwag mong pansinin ang iniala sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. Nosi, nosi balasi. Sino? Sino ba sila? Nosi, nosi balasi. Sino? Sino ba sila? Nosi balasi. Sino?
Sino ba sila? Nothing! Nothing palagi! Sino? Sino ba sila?
Bro, nag-wipe. Nag-wipe. Boy!
Kahit di 100 eh, panalo ko.
Ay, Iris, Iris, kanino?
'Cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I've ever been.
Boy! Boy!
I don't want to go home right now. And all I can stay is this moment. You know I can beat up your life. But sooner or later it's over. I just don't want you to here tonight. And I to lose. 'Cause I don't think the way things to be broken. I just want you to know who I am.
Ilan ang score?
Eh, sir.
95, 100.
Okay. Sige mo, panalo yung dili ko yan. Badiyado eh.
Oh! Oy!
Ngunit mayroon ka ng ibang minamahal, kung kaya ako'y di mo pinapansin. Ngunit mayroon pa man, nais kong malaman mo ang puso kong ito para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakali iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako.
Saksak mo na lahat. Para alam problema. Sige na.
Ay iyong ibigin, hindi kailangan ng mangamba, pagkat ako ay para mong alipin. Sa'yo lang at wala nang iba. Ngunit mayroon ka ng ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganon pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito para lang sa'yo.
Everybody sing!
Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakali iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo. Nandito ako. Oh, nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakali iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo. Nandito ako. Nandito ako.
And it feels alright, maybe this time love won't end. Maybe this time, maybe this time,
Swerte. Swerte. Siya namili ng dalawang beses eh. Panalo.
love won't end.
Eh, wala siya ngayon. Eh, lighter. Ang daw eh.
Ayan na kaya? Nadali na kaya yung score? 95, 100.
At kinabahan na yung nanay. Kinabahan na yung nanay.
Ay, my God!
Pinalalahat na kanina. Imposta ko daw lahat na meron. Hindi ko na pilusta.
Ikaw
Kabihado.
Smile!
Paano nga nakikita yung sabungan?
Boy, 99!
Ay!
Boy, 99, boy!
May 99 ba?
Eh, di ba? 99, sobra yun eh.
Hindi, 100 tsaka 95 eh.
May secret weapon pala doon!
Mapupuno! <laughs> Mapupuno!
Sakto lang. 131 lang.
Oo, buti na lang kanina. Kasi nga, ano nga?
Oy, Mark, kuha ka pang dalawa. Squad.
Oh, Mark, practice. Wow, French fries, please.
Mark.
Nako, hindi na.
Di ba sama ka sa akin?
Ano?
Oh, okay guys. Gagawa tayo ng content. Dahil nasa McDo tayo, content natin. Wow, French fries. <laughs>
So mga bro, ito na nga po tayo mga JRTV natin dyan mga father.
Ano? Wow, French fries.
Wow, French fries.
<laughs> Burger ka sa akin. <laughs> Picture ah, picture, picture. Ama, picture, picture. Hindi, pwede. Tanggal mo na dyan. Wow, Chicken Joy. Sa McDo. Pare, ano sabi mo pare?
Hindi sa.
Sabi niya. Uy, ikaw.
Busog na ako.
Busog ka na. Ate Red. <laughs> Wow na wow, sabi na lungaw. Pare. Focus na focus oh. Oh, ay, birthday boy. Birthday boy.
Birthday boy.
Birthday boy.
Naka-pink pa yan.
Aming.
Yan, tama tapos
17 pa lang pala si ano, Andrew.